Na? Ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga kaswelo. Andito naman po ako nagbabalik, Bay TV Kaswelo. At ngayong araw po ay nandito po ako ngayon sa ano, akala namin tapos na yung aming anihin. <laughs> Tapos na yung aming graduation kahapon. Ay, nagsaya na nga yung tropa, nag-swimming, nagkwentong konting inuman, sayawan, kantahan. At ngayon merong pumunta sa bahay sa, ayan, dyan nga. Inabangan ako doon sa bukid pagpunta ko sa mga alaga. At nakiusap sa akin na ito nga, ano, aanihin daw namin ito. Oh, boss, alas 12 na, ito na. Ito yung may-ari, oh. Nakiusap sa akin. So ano na to, ginapas na niya. Ikaw na mag-usa na naggarab yo? Ha? Ikaw ra usa naggarab?
Oo.
Ah, siya lang daw mag-isa nag ano dito. Naggapas at tinumpok na nila. So kumbaga ano ito, parang special. Kaya pinahakot ko ang gamit, nanghiram na lang ako ng sasakyan sa barangay. Kasi yung gamit kasi nandun kala doktor. Kaya yan ang aming andaran ngayon. Sige, para malibre ito yung kanyang palay. Wala na daw mag-ani nito. Kaya no choice sila kung di ako ang nilapitan nila. Buti na lang nandyan si Kakang. Hindi ko alam kung makakuha pa kami ng mga kasama namin dito.
Ito ko sa sakon.
Problema nito, ang mga tao ay siyempre alam nyo na, kagabi naglasingan sila, nagkatuwaan. Talagang ano, wala na. Yung iba nasa palayan na, nagtatrabaho na, nag-aararo na sila Dulpo. So, wala makuha ang tao. Buti na lang nandyan si Kakang. Si Kakang na lang ang ano namin ito. Hindi ko alam kung sino pang mag-volunteer. Hindi ko naman kayang ako lang mag-isa dito. So, nakiusap kasi na talagang anihin or wala na silang choice. Hindi, yung gamit natin ang gagamitin nila. Pumunta pala sila kagabi o kahapon, eh walang nadatnan kasi nandun nga kami sa ilog. At Ang nagbili na lang nila ni Anami, nagagamitin daw yung aking tracer. So ang akala ko meron siyang tao. So, wala namang problema na gamitin yung ating gamit, tracer, para kahit paano makatulong din, maani yung kanilang palayan, no? Walang mag-ani dito sa kanila, liblib. Ayun pala, ang tao ko pala ang ano, mga kasamahan ko pala ang gagamitin niya. Nako, yung mga kasamahan ko ay ano na, graduate na, nagbakasyon na. So hindi namin alam kung sino ba makuha namin dito mahugot. Pero kukunti lang naman yan. Ang problema lang namin dito, ang paghakot ng gamit, ang pagkarga. Yan lang ang pinoproblema namin. So nag-ano na ako, pumunta na ako dun sa ano, pinagas ko na yung sasakyan sa barangay para makakarga yung gamit. Nandyan na daw, nandyan na sa kalsada sa diversion. Ibaba na lang dito. Kaso nga nag-uwian na yung mga tao. Patay tayo dyan. Dahil tanghali na. Oh, hindi na, hindi ko alam. Ba, hindi sila nagkaintindihan ng nagpaani dito. Hindi, ano, umuwi sila nato. Sila nato, umuwi. Dahil nananghalian. So, ayan po mga sulo, yan itong ating content ngayon. Ma-share ko po sa inyo. Rescue kami. Kumbaga rescue na lang itong sa amin kasi yung hindi kasi sa amin ito na sabak or kota. Iba ang mag-ani talaga sana dito kaso hindi pa makalabas. Nandun pa sa kabila, marami pa silang aanihin. Mahirap naman kasi na ano, ayaw naman ng mga kasamahan ko na ano, na kukuha ng hindi sa amin. Kasi kami din ang malagay sa alanganin. Kaya oh, hindi kaya ng mag-ani dito. Kaya yan, nakiusap si Ulysses sa akin na kung maaari gamit natin yung mag-tracer sa palay niya. Okay naman sa akin, wala namang problema. Para kahit paano makatulong din sa kanila. Ang problema lang ang mga kasama. Hindi po pwede yung isa dalawa lang mag-ano dyan. So, nandito, ako tutulong daw yung may-ari. Yan, hinakot na ni Kakang at saka yung may-ari ng palay. Nandyan na yan si Mrs. pala kasi nagpastol siya sa mga kambing.
Bay tao ito.
Malagi. Malain lang yung mga lawas at dito. Madyo mo nga rito sila.
Ha?
Madyo mo nga rito.
Ako na masugdan ugma.
Nine pa, hinarap niyo, hindi.
Hindi, yung may-ari naggapas dito.
Ah, na lang. Eh.
Tsaka niya pinakot, pinuntok.
Ah, kayo lang mag-tracer.
Oo, gagamitin lang yung makina. Nandun yung makina mo na daanan.
Mm.
Oh. Tara, ihatid ko muna ito si Mrs. sa bahay. Ay, wala mag-asikaso dun sa aming estudyante. Baka mamaya na ito hapon maandaran dahil walang ano.
Wala si Doktor.
Wala makakasama. Oo, ayaw na nila yung iba. Yung iba nagtrabaho na sa palay.
Pero paano?
Nag-araro na. Oo, kami-kami na lang.
Ano si Don? Si Don po andyan?
Hindi nga, nag-araro na nga. Kami-kami na lang ito. Para malibre lang yung palay niya. Oh!
Ano na lang.
Hmm?
Kung ikot na, pag dinero, kung na lang dinero, tipid-tipid.
Saan mga ka? Oh.
Hindi ko dinet.
Ayan, magandang umaga mga swelo. Good morning, isang mapagpalang araw po sa lahat. At panibagong vlog po tayo mga swelo. At nga kahapon nga pala, wala, hindi na tayo nakapag-video doon sa inani nila or tinracer nila. Kasi may tinawag tayo sa ating tungkulin. May tumawag sa akin, nagpunta ako doon sa City Hall, doon sa opisina sa agriculture ba. So, meron akong report. Kaya hindi ko na nabidyohan sila. Pero okay na, na-solve na ang problema nila doon na naani na. Ngayon, nandito tayo sa kila doktor at andyan na yung tractor. I-change oil na namin. Pinagdala ko na ng langis para i-change oil, para isabak na. Nga pala mga sila, meron akong maipakita sa inyong bago naming pagtamnan ng palay. May offer na matagal nang nakatenga na palayan. Ito, kung nakikita nyo, kulay green na to. Hanggang dun. Dun sa pinakadulo, diretso ito. Yan. So ito, ako ang magpinans na naman dito. Bali, dalawa yung aking ipinans nito. Ito at saka yung sa kabila, sa gaas. Tapos yung ating kuliglig ay meron ng kontrata. May pumunta na ditong customer. At iyon na nga ay andyan na si doktor. Baka 2 araw yata yung kontrata niya. So ganun pa rin, per hours, 250 ang oras. 100 sa kanya, 150 sa akin. So yun, panibagong ano na ng ano na makina.
Panibagong income. So, meron ng kontrata yung ating traktor. So yun, chininsuil na nila. Nga pala mga kaswelo, ngayong araw nga pala ay aking special ang araw dahil aking kaarawan ngayon, pero bali sinabay ko na doon sa yung handa doon sa pag-swimming namin sa ilog. Dinagdagan ko na lang yung budget namin para ano, kasi ngayong araw po ay busy-busy po talaga ang aking linya ngayon dahil ngayong araw ay meron na naman po kaming lalakarin sa aming asosasyon. Kaya hindi ako maka ano sa aking kaarawan ngayon. Happy birthday to me. <laughs> Hindi, ano lang. Gagawin ko lang, magpunta lang ako sa simbahan, magpagpasalamat. At saka na lang ang ano, handa mga swelo. Hindi pa ako makapaghanda, gawa ng kulang din yung aking ano, budget. <laughs> Saka na yan. Saka na ako maghanda-handa kapag meron talaga. Dahil ako din ay busy ngayong araw. Ngayon nga ay ano ko lang, i-deliver ko lang yung langis. At tapos iwanan ko na sila doktor, bahala na sila. Kasi meron akong lalakarin ngayon alas 9. Baka hindi ko alam kung maghapon kami niyan. So ito ang aming bagong pagtamnan ni doktor. Eh dapat ito yung traktorin niya ngayong umaga. Eh meron nagpunta dito customer. So yun lang, yun daw ang unahin ni doktor para kumita din. So ito yung aming pagtamnan ngayong ano season. Ako ang magfinance. Oh. Sige, yan ang aking diskarte dito mga swelo. Kapag merong bakante na palayan na i-offer sa atin na tamnan, tayo ang magfinance. So yun ang aking target para magkapalay at magiging bigas. So ito ng helper ni doktor, yung kanyang anak at saka yung anak ni Erning. Chinis oil na nila.
Nagletro beso de duha.
Sugto nga. Mga helper na doktor, oh, mga bagets.
Aladus. Saka.
Mga bagets, anak ni doktor. Anak ni Erning.
Saka ta. Saka pa ta.
Tuwad.
Tuwad na tuwad.
Tuwad ba tuwad ayaw?
Hindi, klaro na. Sige, wa isa ka madiri wa yun.
Yan, arangkada na natin kuliglig.
Ituwad ba? Saka naman, isa ka babaw.
Mga pila ka oras to, Dok? 20?
Sobra eh.
Sobra 20 oras. Ba?
Adlaw to.
Dalawang araw daw. Sige.
Ko di isro, tulo. To.
Align, align.
Ah, mga bagets ng mga operator, oh.
Mga bagets.
Hindi pa. Na-align lang muna mga kaswelo yung polya, mga pambelt.
Ah, pa?
Gamay, gamay. Na, kaya na uwan, oh. Ha? Timbol, timbol. Yung pinag-change oilan ay ilagay dito sa gearbox.
Ay, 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 ay.
Ano nga?
Ano ka bay? Kita kay kon, yabit ato.
Sala.
Sala dako to. Tanggal to, honda to.
Testing, testing. Testing ba? One click ha. Yawn. I-income na kami. Kikita na kami ni Enting. Yahaya.
Luta ay ka
Ha?
Indot dagan.
Lami no?
Indot dagan. Ito ko sa kamakina.
Ah, paspas man to.
Dan eh. Inayat ang tingog to eh. Yung tingog. Nakal dyan, paspas.
Po mga kaswelo, iwanan ko na sila doon. Dahil medyo komplikado ang aking schedule ngayon pong araw. Araw ng aking kaarawan ngayon, araw ng aking kaarawan. Birthday ko po ngayon mga kaswelo. Pero ako yung nagtatrabaho. Hindi pwedeng hindi ako magtrabaho ngayong araw. Dahil sabay-sabay na halos ang aking schedule. Kailangan ko rin ng ano ko dito sa tractor.
Kaya pabili pa sa akin si doktor ng labi tubo at saka crescent or katala para gamit dun sa traktor. At meron pang lakad ngayon. Ay lalakarin ako ngayon. Magwi-withdraw kami para sa asosasyon. Asikasuhin ko pa kasi ako nga ang presidente. Kagawad pa tayo sa barangay kaya kailangan din ng ating serbisyo doon. Inano ko lang si doktor para makatraktor siya. Para kumita na. Sige. Saka na lang yung ano. Happy happy. Kapag nakaluwag-luwag. Dito na tayo sa Bangko Oxy. Withdraw na kami. Okay. Ay, mo-withdraw mi. Ha? Tado. Mo lagi? Ta.
Ano ta, sir?
Mag withdraw me, guard.
Awit pa mo?
Ta.
Vlog na ka.
Ha?
Vlog mo ka.
Oh, wala. Oh, gwapo kayo si guard, oh. Sige, kay kamo may mo, wala na, pero Marco. Dito, dito.
So ayan po mga kaswelo, iniwan ko po muna sila yung aking mga kasamahan doon sa bangko para pumunta muna dito sa simbahan para makapag-visit at makapagpasalamat sa ating kaarawan ngayon na sumapit na naman po at nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na madagdagan yung aking edad. So magpasalamat lang po ako sa mga biyayang natatanggap. Ayan.
At di baling wala pong handa, basta malusog lang po yung pangangatawan at walang nararamdaman sakit. Ayan, malaking blessings na po yun para sa akin. Tara, punta muna tayo dito sa loob kay boss. Magpasalamat tayo kay boss.
Ano, daghang salamat.
Third sorrowful mystery, the crowning of Jesus Square. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Let us contemplate in this mystery how those royal ministers.
So yan po mga kaswelo, nakapag-withdraw na po kami sa aming budget sa SLP or Sustainable Livelihood Program. Sila na po ang bahala doon. Mayroon na kami mga nakakanvas na mga bibilhin. So at least na-withdraw na kasi kailangan kasi ang pirma ko kasi ako ang presidente. So sila na muna ang ano ko doon kasi meron akong lalakarin ulit ngayon. So sa susunod na mga araw pa pala mamili. So bibilhin ko lang yung ipinabili sa akin ni doktor na ano, mga tools pa, <laughs> yabi tubo at saka Cresin, Katala. Pupunta tayo doon sa GNF store. Tara. May tayong gabi tubo at katala. Sakay tayo dito sa hagdanan na umaandar. Uy, bagal man. Aw. Alright.
Ito. Crescent. Tara. Magpa-change oil pa ako sandali sa aking kaibigan, Kaaro. So, 405 pala ito lahat. Yabi tubo tsaka crescent or adjustable. Lods! Ah, GC. GC, GC, asa man?
Happy birthday! Happy birthday! Oy, papaitan!
Wa kay nakabuhi ang kanding, wa.
Nakabuhay
Wa hikay ang birthday. Walang handa.
Kana niya.
20 ra.
20 rang minor.
Init pa, Lods.
Oh, gipahungaw daan kay para makakuha. Tama po ka naman sa Ada ali naman. Ali gid. Never hurt some.
No. Ito man na, Lods, oy.
Sige, na may nukos sa ilaman ha. So, bakit na siya nga ito expected jud na kamo may nukos na tinaw. Mostly gyud sa nukos itom jud na siya. Tahan na ba yung bago nga? Ano yung bago nga kuan? Shout out. Shout out dyan mga Baybay City Vloggers. Dami rin ni Lods Kaswelo na kuan. Nagpa chainsaw oil. May pa daw iya motor kay naka chainsaw oil lang nag
Tagiya wa chinsin oil ni. Lubog na ka doon nag city ni.
Si Ala, Mape. Mape Kalas, Mape Pulas.
Mayo na dire magpa-change oil kay libre ra, Lods. Mga Lods, libre ra dire ni kuan Sardonyx.
Oo, matik oy, basta mga solid.
Oo. Oh.
Solid. Lubog na kining ko.
Ah, lapay laboso.
Ah, si Boss. Si Boss. Boss Bajian.
Pit na
Shout out kay Babe dyan. Shout out kay Babe.
Gwapuha ka do. Sas.
Sapsing. Babe dyan, Lods.
Okay. Nakapag-change oil na tayo. Dito naman tayo sa gasoline station para bumili ng diesel tractor. Agaw! Paliton rag diesel gaw.
Oy, ayaw lagi gaw.
Ha?
Galon. Pila diesel gaw?
Kana, kana.
Puno na to gaw.
Oh.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday. Wa, kuha lagi.
Owa, ring agawa ni ka. Basta.
Oh, di kay ako na. Matagak na.
Gaw. Di gaw.
Oh, badbaran lang. Ha? Ah. Happy birthday.
Happy birthday, go. Happy birthday, go. Sana mabuutan ka. Tagag mayong lawas sa Ginoo.
Nga pala mga kaswelo, binluat ko pala yung aking mga kasamahan kanina sa pag withdraw. Ito pala yung treasurer at secretary. Ayan o. At nag-request din yung aking kasamahan na lalaki na baka daw pwedeng magtuma ng dalawang bote. Kaya ayan.
Oops, dito lang po muna tayo para dalhin itong diesel at saka yung pinag-change oilan para ilagay doon sa gearbox. Ay nako, ayan, pabugso-bugso yung ulan, yung diesel oh. Bigay din to sa kanya ni ano, doktor yung binili kong tools. Doktor. Andito na si doktor.
Ma, ito na.
Ay,
Ilang katalanan palit?
Tres. Diesel, tres. Kaya ko ano, eh, timbol.
Ah, okay, go. Kuan. Gasolina.
Gasolina ka kuan. Lain ko
Lain po ito.
Oh, ingon mo kas duro ka?
Duro ka sila mga di na
Tawa, ngangay ba ka na?
Ano ba ko? Ay,
Labi tubo, ginahalan mo de.
Ayaw.
Ah, ambil na yung labi tubo.
Kani na may importante kay yung mga diri ko.
Oh, pre, baso pre. Ay, baso, kay daro rin mo na ya.
Sus, Mariosep.
Na. Naglaog. Gusto na isa.
Wa na.
Oo, wow, naman natin yung gusto na. Maghumo ka gawa ay. Hindi ka mayad na hora. Gamara horon. Pa, lamo.
Hindi na muli minugon.
Ayun, pasok.
Ayun.